Yo, what is up mga bros? We are back again with another vlog. At kung bago ang vlog sa aking channel, eh wag mo kalimutan mag-like and subscribe. So, tamang Minecraft muna tayo ngayon. Tutur ko kayo sa aking bahay. Let's go. Ay, gabi na, matulog muna tayo. So, dito survivor guys. Kasi ayoko ng survival eh. Create nyo lang to guys, create nyo. Tulog muna tayo ah. Tapos, next, ano naman, tutor ko na kayo. Tara dito. Oh, baba tayo, baba, baba. So, first, ayan ang aking bahay. Sobrang laki guys. May pool yan sa taas. So, ito yung aking mga... Uy, hinaan mo nga dyan. Ito yung aking mga kabayo. Si Petra, si Baby Boy. Yung brown si Baby Boy. Ito si Petra. Yan, hello Petra. Oh, shit. Yan ang ingay. Tapos dito ano, wala lang, is tas tambayan lang dito guys eh. Tambay-tambay lang ako dito. Nilaro ko to survival nung unang hirap. Tapos nandito yung mga skin ko. Uy, ba't di ako makapasok? Ang galing na natin to. Yan. Di tayo makapasok dito. Yan yung mga pana ko, ganun. Yan o. Ito. Yan, isa lang nandyan. Tapos ito. Yan o. Buti walang brownout ngayon guys. Salamat Lord, walang brownout ngayon. Pero pag nag-brownout to guys, baka ano, bukas ko matatapos, ay ano, bukas ko ma-upload tong video na to. Yan, aray. Dito naman tayo sa taas. Ay, dito muna tayo sa baba. Oh, shit. Dito tayo sa kusina yan. Dito ako nagluluto ng manok guys. Tapos dito yung upuan ko. Ay, lamisahan. Dito ako kumakain. Ayan. Tapos, dito yung ano ko, sala. Ito yung TV ko guys, yan o. Hello TV. Nanonood ako ng Coco Martin kagabi dyan. Yan, kita niyo yan. Nanonood tayo ng Coco Martin. Ay, may ABS-CBN ako guys. Malakas signal ko. Yan, dito naman tayo sa second floor. Umulan ko. Ay, hindi. Tayo sa second floor. Yun, no. Tapos ito yung mga books ko. Ayan, ito yung kwarto ko, diba? Tapos yan yung ano, ilaw-ilaw. Yan, mga kandila. Tapos dito CR ko. Dito yung inodoro natin, guys. Tingnan nyo naman. Yan, o. Pangit no, guys. Oh.
Yan, tapos ito yung kwarto natin. Yan, okay lang yan. Kahit ano naman tayo. Dito naman tayo sa third floor. Yan, ito yung dinaanan natin kanina. Tapos may kwarto din dito guys. Kung alam niyo lang, gumawa ako ng kwarto dito yan. Para sa mga bisita pag naglaro kami ng kapatid ko. Diyan siya matutulog. Tapos ito yung aking big pool. Ah, maliit lang ito guys. Yan, oh, kita niyo yung mga salamin na yan. Ang ganda niyan. Lub, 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 lub. Ano, ganda, diba? Yan, let's go. Ito yung profile picture. Ay, yung ano, gamit yung skin ko, kulay blue chimper. Yan, tas dito, uy, may hindi pa pala ako nagawa dito. Nakakainis. Naku naman, oh. May hindi pa pala ako nagawa. Ganyan muna to. May hindi pa pala tayo nagawa, no, guys. Abay, kuha tayo ng salamin. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Tara na. Yun, oh. Dito naman tayo sa baba. So, ayun lang ang aking bahay, guys. Ito lang naman. Yan lang naman. Maliit lang. Yan sila Petra. Kung ano, may gagawin pa ako dito, itutur ko ulit kayo. Tara, magpatay tayo ng baboy, ulam. Para may ulam tayo. Ka dito, baboy, piig. Puta, nasa na yun? Yan, salamat sa baboy. Laglag. Yan. Petra. Ah, si Petra. Kasi baby boy. Luto tayo ng pagkain, pang umagahan. Yan o. Luto tayo. Ito, baboy. Yan, tayo natin maluto. Tagal maluto. Tagal. Ingay, ingay.
Mamaya tabi bibili ah.
Ito, naluto na yung baboy natin, guys. Ay, shit. Yung kandila, nalagay ko dyan. Ito na. Ay, ulit. Magluluto ulit na naman tayo. Saan ko ito ilalagay dito? Ba't ayaw, guys?
Text. What ayaw? Ayaw niya, guys. Oh, wala na.
Not me. I don't want to go back to that man in a million years. Okay.
Wait lang guys ha. Kunin ko lang yung baboy ko. Kukunin ko dito yung baboy. Oh shit. Baboy natin. Ipalit natin. Ayan, kain na tayo ng baboy. Lang doon tayo kakain ng baboy sa ano. Sa ano natin, kusina. Ay, doon sa ano. Kitchen. Ewan ko kung anong tawag dyan. Kusina ata eh. Kain tayo dito. Baboy. Sarap ng baboy guys oh. Ayan, ubos na yung baboy natin. Baboy, baboy. Ayan. Ganda ba guys? Ayan, paulit-ulit tayo kasi walang magawa dito. Nag-vlog na lang ako. Kasi walang magawa. Sakay. Dito makakalabas tong mga tropa ko. Huwag ka lumabas. Tekla. Ay, Tekla. Tekla tuloy. Ito si, ito na lang si Tekla. Tapos ito si ano. Si ano. Baby Boy. Tekla tapos si Baby Boy. Si Baby Boy yung brown guys. Ha, baka sabihin si yung ano. Siyempre gwapo si ano, Tekla. Gwapong Tekla. Meron bang ganun? Aw, napasok ako. Ay. Gawa tayo ng ang taas talaga ng aking mansyon. Uy, may shit dito. Ah, sarap. Thank you sa paulam. CP chip. Ano kayang balak ko dito? Swimming pool no guys. Gawa tayo pool dito. Ay, shit. Ano to? Aw. Ay, mali. Bakit ko yung ginawa? Sabi na lang ako. Dito pala yun eh. Kala ko naman sana. So guys, make sure na nagandahan kayo sa aking video. I-like and subscribe niyo. So, dito nagtatapos tong video to. Bye, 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 bye. Peace out. Peace out na guys ha. Sorry.